Ano ba ang ginawa ko? Sorry po.
Carby, please.
Ilang taon pa ba ako magtitiis sa'yo, Seb, ha? Ayoko na! Ilang pagkakataon mo para magtrabaho ka! Putang ina naman!
Pambihira naman. Dahil lang doon, edi maghanap ako ng trabaho kung yan ang gusto mo.
Ayoko na nga! Itigil na natin to!
Carby!
Wala na nang pasok.
Hoy, Mia, cellphone ka ng cellphone dyan, maglinis ka nga. Ito, ngayon na nga lang nagising eh, hindi pa ako maglilinis.
Ito na Aga-aga eh.
Ako na, gagawa dito sa Tignan mo ito ang ano mo, ang dumi-dumi. Sino bang babae na dito ang kwarto niya? Nako talaga, Mia. Ikaw talaga, Mia. Bayan, ginagawa niyo akong katulong dito sa bahay.
Huh?
Huh?
Sino to?
Katulong ko dito sa bahay, ha?
Hala! Ba't naan? Ba naman yan?
Hello, nag-add.
Oh my God! Inaccept niya ako. Chat ko nga. Ayan, recording na. Hi guys! Ang tagal ko nang di nakapagluto. Pero, ang lulutuin natin ngayon ay... Tantananan! Carbonara! Papatagalin pa ba natin to? Siyempre di na! Tara, simulan na natin!
Guys, alam niyo ba na ang pasta tulad ng carbonara ay isang halimbawa ng pagkain na nagbibigay sa atin ng carbohydrates? Ang carbohydrates ay may limang pangunahing layunin sa ating katawan. Ang una ay ang paggawa ng enerhiya. Dahil ang pangunahing tungkulin ng carbohydrate ay ang pagbibigay ng enerhiya sa mga selula sa ating katawan.
Ang pangalawa ay ang pag-iimbak ng enerhiya. Ito ay nagaganap kapag ang ating katawan ay mayroon ng sapat na enerhiya. Ang glucose ay nako-convert sa glycogen. Panghuli ay ang pagbuo ng mga macromolecule. Ang ilang glucose ay nako-convert sa ribose at deoxyribose, na kinakailangang mga bloke ng pagbuo ng mga mahahalagang macromolecules kabilang ang R N A, D N A at A T P. Bagaman karamihan sa natutunaw na glucose ay ginagamit upang makagawa ng enerhiya.
Ate, ate, pwede ko bang dagdagan yung kanta mo? Parang kulang kasi eh.
Sa buhay, carbs at gasolina, bigas, tinapay, pasta ang siyang tunay na bida. Para kang glucose, nagbibigay ng lakas, pero pag sobra, nagiging tabat dulas. Sa ube pandesal ng umaga, o ikaw ang palaman, o sarap ng iyong lasa. Sa bawat gutom, ikaw ang sustansya. Sa bawat lungkot, ikaw ang sagot.
Ala, yung cellphone ko, nakalimutan ko ata.
Ay, naku, yata akong sipot ito eh. Mga lalaki nga talaga.